Nga guys, ito, papunta kami sa Westin. Nagkaayaan lang bigla. Dito kami magla-lunch. Yan, ang ganda ng view, ang ganda ng araw. It's a bright sunny day today. So, here we are. Decided to have lunch here at the Westin. Here's the beautiful lobby. May afam. Dito kami ng impes. Ayan. Yan ang aming location ng table namin. May window view kami. Right across from Shangri-La. And surprise, tingnan nyo ang gagawin ko. Walang tatawa.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang ginang na di magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituing walang ningning, kung kapalit nito'y walang paglaho mong pagtingin.
Yeah, see ya.